Mga paps, meron na po tayong update sa kapatid nating delivery rider na naaksidente sa C3 Navotas Bridge. Nakausap ko na po yung kanyang asawa na si Ma'am Margie sa Amba Housing, Ugong Valenzuela po, Building 15, doon po siya nakaburol. May tatlong anak na naiwan si Paps, isang 10 taon, isang 6 na taon, at 3 taon yung pinakabunso. Sa mga gusto pong tumulong po dyan, dito lang po kayo magsasend sa Gcash na ito, 09291598799. Ricardo P. Gcash po mismo ni Paps yan. Para mas makatulong ako sa pamilyang naiwan ni Paps Ricardo, gagawa ako ng challenge. Maglalakad ako simula dito sa 3mm powder coating papunta sa burol ni Paps Ricardo. At lahat ng madaanan ko na kapatid nating delivery rider at MC rider, hihingan ko ng abuloy na iuhulog dito sa selyadong galon na ito. Hindi man ako katulad ng iba na maraming followers at wala din ako malaking pera para maitulong sa kanila. Kaya ito ang naisip kong paraan para makatulong. Nagawa ko na ito dati. Kung naaalala niyo po yung kay Pops Noel. At ang kinita ng vlog na yon, na ipagpatayo natin ang tindahan ng asawa ni Pops Noel na dinayo pa natin sa Masbate. Kita-kits mga Paps sa Linggo, December 10. Kaya kung makita mo sa kalsada na naglalakad, huwag ka manghinayang maghulog dito dahil malaking tulong yan sa mga anak ni Pops Ricardo. Yo, maraming salamat po sa inyong panood at i-share niyo po yung video na to. Mag-ingat po kayong lahat and God bless po.